Andre's first visit. <laughs> His allergist. Nagtatago. First visit ni Andre sa allergist niya. Let's see kung may allergy pa siya, no? And they did like the allergy test.
Hey, I got a video that
Wait, Andre. So let's see ano yung magre-react dito sa mga nilagay kay Andre. Shellfish and all kinds of nuts and dairy, milk. So we will see kung ano yung after 15 minutes, kung ano yung magkakaroon ng reaction.
You might be a lobster. What do you think? You a lobster?
Don't scratch. So 5 minutes pa lang, meron nang nagre-react sa ano ni Andre. Ito.
Yeah. There's a bump on the peanut.
Ito, tsaka ito. Hindi namin alam kung ano yan. Ito, meron.
I feel it. I bumped it.
Ayan. Ano pa?
Straight your back.
Ito, meron. Ayun, daming mapula. Ito, ang laki. Oh. Ano kaya ito, H? Tsaka itong W na yan. Tsaka ito.
You said hazel walnut.
Andre, can you just straighten your back? Wow. Grabe, 2 minutes lang. Lumaki ng sobra to. Oh. 2 minutes lang.
2 minutes more.
Ang laki. No.
What?
I think 10 more minutes.
It grew in 2 minutes.
It grew so much.
It's like this big.
Ang laki na kaagad.
Show 100.
I don't want to go banana.
Ang laki. Did you see this?
I don't.
Look.
Tell to turn so you can video from the light.
Grabe, ang laki.
Well, if you video this, you can. It's like it's smaller.
Grabe guys, so biglang laki yung iba oh. Ano kaya itong mga allergy na to? Hindi ko masyadong alam yung mga ano nila eh. P, peanut, ganyan. Yung W, ang laki. Yung H, malaki.
Hazelnut, most likely.
Hazelnut. No, kasi alam nyo guys, yung hazelnut, si Andre yan.
You do that. You do that.
Kahit nung maliit pa yan, kapag yung mga ate niya kumakain ng hazelnut. Tapos siya, hindi ko siya pinapakain. Pag hinahawakan lang siya sa niya, nahawakan siya by accident sa mukha.
How much?
Nagaano kagad siya, nag-red. Kung ano yung nahawakan sa kanya, namumula kagad. Without eating yun ah. Touch lang.
Is that his new shoes?
Ganun yung allergy niya dun sa hazelnut. Kaya hindi pa nakakakain niya ng Nutella.
Is that his new shoes?
Tapos yung ano, yung sa peanut naman, hindi pa siya nakakakain ng peanut butter, ng kahit anong nuts.
It's worn out.
Kaya lang minsan, pinakain ko siya ng ramen. Last year lang yata yun. Siyempre ramen yun, wala namang mga peanut, diba? Wala namang mga nuts. Hindi ko na-check yung ingredients. I don't know why. Kasi nga, feeling ko wala naman talaga siya. Tapos biglang lumapit sa akin si Andre, sabi niya, weird daw yung feeling niya, parang, ano, yung sa lips niya parang iba daw yung pakiramdam. Tapos nakita ko may bumpy-bumpy na yung lips niya. Tapos binasa ko ingredients, contains peanuts. Kaya doon ko na ano na, Meron ng allergy to si Andre sa peanuts. Kasi prick test lang yun sa kanya eh. Kasi hindi pa nga siya nakakakain, di ba? Doon lang sa pag piniprick siya ng allergy test, doon lumalabas meron siyang allergy. So first time yun na nakakain siya na may peanut, na nag-react talaga siya yung bibig niya talaga na ano siya, namaga.
It's not Hey, when he was a kid, it was never that big, right?
So binantayan ko lang siya for a few hours.
Just don't touch that.
Kawawang bata, hindi pa nakakakain yan ng hindi pa nakakain yan ng mga shrimp, ng
The milk one. Big is more.
Lobster, crab.
mga lobster, mga shellfish, crab. Kasi sobrang allergic. Na malalaman natin kung ano talaga yung mga allergies niya pa.
Don't touch.
I want to see the milk.
Let me see.
I want to see the one with the.
What is this? I can't read that. This is probably Calgary.
Parang lahat meron eh, no?
That's PW.
Where's clam? Which one's clam?
Yung iba lang mas malaki.
Which one's clam?
Can I see Andre?
Which one's clam?
Oh, even the plus one has one.
Yung iba ang laki-laki na sobra.
Look.
So what does it mean? Ang laki nito, grabe. Ano kaya to?
What is that?
Ang laki, grabe.
It's not itchy anymore.
What's this one though?
Ay, nag-start pala yung allergy ni Andre when he was like, wala pa siyang 1 year old. Ano? Wala pa siyang 1 year old. 1 year old. Pinakain ko siya ng cereals, rice cereals na may yogurt. Tapos pagkakain niya, nagsuka kagad siya. Tapos in a span of 1 hour, nagsuka siya ng mga 4 na beses, nagtai siya ng mga 3 beses. Tapos dinala namin siya sa emergency kasi natakot na kami kasi parang hindi na siya masyadong kumikilos.
Macadamias, chestnuts, cashew, walnuts, pistachio.
Baby pa lang siya nun, wala pa siyang 1 year old. Sige, mga 8 months ganyan. Tinakbo na namin siya sa emergency tapos nasa kotse. Parang hindi mo na siya makausap. Andre, parang natutulog na lang ganyan. Tapos yun nga sabi ng doktor, iwasan daw muna namin siyang pakainin ng anything with milk. Kaya ever since ng baby yan, hindi yan nakatikim ng gatas, kahit yung mga 2%. Kasi kahit yung mga cereals, ay hindi, nakakain pala siya ng cereals na may milk. Pero every time siya kumakain siya ng cereals with milk, nagkakaroon siya ng red spot sa pisngi niya. Kaya dun na kami nag-decide na ipa-allergy test siya. Tapos dun nga nalaman na meron siya milk allergy, na meron siya mga nut allergy, ganyan. Na mga 2 years old siya. Yun. Kaya tinigil na namin yung pagbibigay ng milk.
This.
Kaya breast milk lang talaga siya. Hindi na siya uminom ng mga 2% nun after nung allergy test na yun when he was like maybe before 2 years old.
What is a sting?
Pinirik siya sa likod yung ganyan din.
Those are yours.
Yun.
Here's
Mineasure na yung nurse yung kung gaano kalaki yung reaction dun sa likod ni Andre. Yung pinakamalaki dun, ano siya, pistachios. Yung iba gusto ko malaman kung ano pa yung iba na yun. Antayin natin yung doktor. I'm showing the kids yung TV before. Diba?
Ito yung pinakaluma siguro. Andre, look! Yan yung mga TV dati, no?
Yeah.
Dito naman kami ngayon sa Chinook. Halika, Andre. Tapos na yung appointment ni Andre. Ano na lang. Kakain muna kami, tapos pupunta kami sa Children's Hospital. Doon naman yung appointment ni Isabel. So the whole day, ang daming doctor's appointment tsaka dentist appointment.
I want yogurt bread.
Ay. Dito lang kami sa mall, nag-aantay para sa appointment ni Isabel mamaya sa Children's Hospital. Ayaw namin magpunta na maaga kasi magbabayad kami ng parking na mas mahaba. So dito lang muna kami sa Chinook Center. Ayan yung Uniqlo. Nag-iisang Uniqlo dito sa Calgary. So ito yung Alberta Children's Hospital dito sa Calgary. Ito yung parang si Kids ng Toronto. Ito mag-park. Ang kulay niya, no? Parang Lego. Kuha tayo ng mask para kay Andreo. Kids mask. Ito, baby. So this is the last time that Isabel will be seen here at Children's Alberta because next year she's 18 years old and she's moving to an adult clinic na. No more here. No more Children's Hospital. And last look. Ito yung cafeteria nila. And then, where is it? Where is Daddy? They're going out.
Yeah, they come back.
Ayan na. Kita yung ano, Aurora. Kita siya actually with the naked eye. Ayan siya. Oh. Ayan, nagpakita na naman si Aurora. Ang ganda niya. Kita siya with your naked eye. Ayan. Ganda. Ano, mawala na. Ayun, kita pa rin. It's fading now. Kanina mas maliwanag siya.
Good morning, guys. Ang ganda ng clouds, oh. 7:15 in the morning na ngayon. Hindi siya masyadong kita sa video, pero ang very orange. Ang ganda niya. Grabe, ang lakas ng hangin ngayon. Kita niyo, alikabok ko, ayan oh. Tapos yung tubig. Buksan natin yung hangin. Ano po? Oh. Oh, ay. Pumapasok yung mga alikabok. Oh. Yan ang forecast this afternoon eh, windy. Sunduin ko pa naman yung mga bata. Ayun ang alikabok doon, grabe oh. Kita niyo yun, oh, parang lumilipad yung mga alikabok. Ayan. Ayan, nagluluto ako ng sopas ngayon. Ito yung mga tirang chicken before, finreezer ko lang. Tapos lalagyan ko lang siya ng, yun nga, ng macaroni. Sa isang linggo, naglalagay ako ng mga dalawang klaseng ulam na yung mura lang siya, yung hindi siya talaga magastos. Kasi di ba yung mga meat magastos din siya. So katulad nito, sopas, ano lang siya, chicken, tsaka yung macaroni pasta, eh meron na naman kami dito. So yung chicken lang yung ano natin, isasahog natin dito. So minsan lugaw, <laughs> sopas, so kaya yung may ginisang repolyo, mga ganun, na hindi laging ano, yung hindi laging malaki yung budget sa ulam in a week, di ba? Ayan, para makatipid. At isa pa ito, <laughs> pag may yung mga ano, yung alam mo yung mga gamit yan, katulad nito, yung dishwashing liquid, ilalagyan ko siya ng date kung kailan namin siya binili. So ito mga almost 5 months na siya. Ano, 5 months na pala. May 3, May, June, July, August, September. So 5 months namin siyang ginamit. Tapos nilagyan ko na siya ng tubig kasi ano, sayang meron pa kasi dun ayaw ng tumulong. Yung mga konting tipid tips. Kasi kahit yung mga paper towel, matipid din kami. Hindi masyadong magastos. Do, re, mi, fa, <laughs> fa, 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 wait, fa, sol,
Fa, fa,
So, la,
So, la, la, ti,
do,
do,
do, do,
ooh.
do. <laughs>